<laughs> Oh, ayan na nga. Sige.
Baguio. Baguio dito, palaruan sa loob. Yeah. Mga ewan ko saan sila, ma. Ha, natulog? Yan, kasi ayaw matulog kanina. Baguio. Ang dami. Dami. Doon daw tayo, ma.
May pangalan ng Baguio City, picture natin.
Oo.
Kapitan mo nga.
Hello guys, nasa Baguio City kami. Masaya dito, guys. Sa Baguio na po kami, guys. Heto na, heto na, heto na.
Parking allowed.
Ano siya, ano?
Parking allowed.
Saan tayo mag-ikot-ikot?
In 300 meters, you will arrive
Metas. Kay tataba ng kanila.
Kay kuya, Sabi mo nasan ka?
Hi, kuya. Ay, hi, kuya. Anong sabi?